May autong tugtog. Hindi ko marinig. Hindi ko marinig yung sound.
Walang sounds?
Yeah.
Mahina yung sounds, be? <coughs> May kubo sila dun, ah.
Ayan, may sounds na po.
Na, video ko. Tirik pa araw. Hindi na natapos-tapos yung building na yan. <laughs> May ano, malapit na pala lagyan ng bubong yun, ah.
Alin?
Yung sa ano ng ano, LRT. Yan, oh.
Station.
Oo. May bubong na, oh.
Kahiga ka dyan agad, Athena. Bibili ko na siya ng siopaw.
Saan? Sa 7-Eleven doon?
Diyan, masarap yung ano, yung bilan talaga. Masarap. Gusto mo? Yung asado, bola-bola, tsaka may salted egg. Sa isa lang siya.
Ay, parang ano, parang column.
Supreme.
Pinuputol-putol ko eh.
24 minutes, baka 24 seconds.
Ah, pala.
Ay, may siopaw dyan.
Nag-ano eh. <laughs> Yung pagpasok, di ko tuloy na ano. May kotse.
Ano kasi, hindi makapark ng maayos.
Yan.
Ano, nangangati ka na.
Yung kabila. Mukha kamuti, mapangit yung legs mo. Ingatan mo nga yung legs mo eh.
Ganda ng flowers mo, nak, oh. Daming flowers, ah. Nahulog ka. Hindi ka hulog?
Hawak ko, hawak ko. Kanap, kanap, siwa na si. Kanap, kanap, siwa. Sweet. Kanap, kanap, siwa na si. Kanap, kanap, siwa na si. Kanap, kanap,
Nahulog ka.
kanap, kanap, siwa na si. Kanap, kanap, siwa na si. Kanap. Mama!
Oh.
Kami to. Kami to.
Athena. <laughs>
I come to Jollibee.
Hulog ka, sige. <laughs> Mahulog ka.
Ano pa? Ay! Namiss mo si tita? Ay! Ay, iwan mo na daw yung cellphone mo, sabi ni tita.
Yung ano?
Para daw may cellphone si tita. Ha? <laughs> Patay na si tita? Ah, nasaan na ba siya?
Hindi na raw gagamit ng cellphone tita niya.
Loko, talino talaga mautak eh. Iwan mo na daw yung cellphone mo. O, say bye-bye na lang.
Oh, yung flowers, sana.
<laughs> Lalagay mo sa ears mo. Kala ko mabibigay mo kay tita, niloloko mo ako eh.
Lagay sa tenga.
Bigyan mo na kay tita, tara na. O, say bye-bye. Let's go na. Bye-bye, tita. Sa heaven? O, say, let's go. Bye-bye. <laughs>
Okay, nakamag magpabay.
Goodbye, Athena. Hello. O,
Dito, dito. Athena,
magsasarado na, oh.
Bye-bye.
Bye.
Bye. Bye na muna.
Wala na.
Dito.
Ikot ka daw, ikot, ikot. Wala na, tumakbo na. Ay! Yung zombie.
Athena, saan tayo, Athena?
Uuwi na.
Athena, uwi na tayo? Ha? Athena, saan tayo uwi na?
Hindi.
Saan po tayo punta?
Tignan mo.
Alin?
Ba, SM.
<laughs> Ano? Ano ba yan? Ano yan?
SM.
Ano yung motto ng SM?
We got on for you.
We got it all for you.
<laughs> Paano natin na?
On for you. We got SM. We got on for you.
Pwede ka na mag-endorser ng SM ah.
Wow. Kabisado ah.
Huwag mo na pala talaga sa SM. Here at SM, Athena. For you, bilis.
Kabisado. Alam, ano ah.
Naririnig niya, lagi niya kinano sa bahay yan eh.
Tina. Tina.